Magandang araw sa inyong lahat at tatalakayin natin ngayong araw ang sakop ng Unit 15, Kakayahang Pragmatic, sa Aralin 3, at ang aking tatalakayin ay ang denotasyon at konotasyon. Ang kakayahang pragmatic ay makikita rin sa tuwing nais lamang nating ipahiwatig ang tunay na mensahe ng ating pahayag. Sa sitwasyong ito, nagagamit natin ang konotasyon at denotasyong pagpapakahulugan. Ang denotasyon ay, ito ay ang kahulugan ng salita na matatagpuan sa diksyonaryo. Literal o totoong kahulugan ng salita. Mga halimbawa ng denotasyon. Pulang rosas. Uri ng rosas na kulay pula. Ginto. Isang uri ng metal na kumikinang at malleable. Ginagamit ito sa mga palamuti o jewelry at barya. Ang konotasyon naman ay, ito ay ang pansariling kahulugan ng isa o grupo ng tao sa isang salita. Ang kahulugan nito ng konotasyon ay iba pang pangkaraniwang kahulugan. Mga halimbawa ng konotasyon. Ang batang lalaki ay talagang may gintong kutsara sa bibig. Ang kahulugan ng gintong kutsara ay mayaman o maraming pera ang pamilya. May mga iba pang halimbawa ang denotasyon at konotasyon. May halimbawang salita ang denotasyon at konotasyon. Ang halimbawa ng salita ay ahas. Ang halimbawa nito sa denotasyon ay ito ay isang uri ng reptilya na minsay makamandag, subalit may ibang uri na hindi makamandag. Ang halimbawa nito sa konotasyon ay isang taong traidor o tumitira ng patalikod.
May isa pang halimbawa sa denotasyon at konotasyon, at ito ay litrato ng puso. Ang halimbawa ng litrato ng puso sa denotasyon ay ito ay nagpapakita ng larawan ng isang hugis puso. Sa konotasyon naman ay pagmamahal o pag-ibig. At ayun lamang ang aking tinalakay. At maraming salamat. At sana'y maintindihan niyo ang aking tinalakay. Thank you.